Hello mga kababayan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, sagot tayo ng isang tanong from our kababayan patungkol sa buhay dito sa Croatia. So, ang tanong ni ate from, ito ay from Ate Babes, ayan, sana give us details din paano ba yung lifestyle dyan, cost of living, expenses, bills like expansions, taxes, insurance, check. Okay, disclaimer lang guys, hindi po ako kabihasa sa mga batas, hindi ako totally, alam niyo, hindi naman ako over, over knowledgeable enough <laughs> sa kung ano ang pasikot-sikot dito sa Croatia, but I will try to answer the best way I can. Okay? When it comes sa lifestyle guys, I will say na one of the best dito sa Croatia. You will feel, you will enjoy the Mediterranean vibes and yung parang sa Pilipinas din, kumbaga if we will compare, sobrang uh, yung mga traditions na nakasa, nakasanayan natin ay meron din sila dito. Since this is a Christian country also, hindi kayo magkakaroon ng culture shock when it comes sa lifestyle. And meron sila dito tinatawag na, alam niyo, parang uh, pomalo mentality. Yes, it means like, uh, take it easy. Hindi sila yung tipo ng tao na, alam niyo yun, although sa atin kasi uso yung urgency. Dito, pomalo mentality means go, relax, chill. Parang hindi uso sa kanila yung salitang rush. But syempre, it depends naman kung ano yung situation, pero meron silang ganun mentality. And that's what I noticed to them. Yeah, yung pomalo mentality. Ang pomalo kasi guys is slowly. Yes, ganun. Wala na M L char. When it comes sa cost of living, lagi kong sinasabi sa inyo na mataas ang cost of living dito. But it's more affordable compared sa Western, any uh, other Western European country. But may kataasan sa ibang Eastern part. Kasi ba? So parang ganun. So, wag tayo magko-, wag tayo lang, wag lang tayo magko-convert. Kasi if we always convert, kung ano may mabibili natin, ayan, doon na. <laughs> Doon yung mafe-feel na ang taas, ang mahal pala ng bilihin din dito. And yes, meron din sila mga pensions, taxes, insurance. Meron kayo niyan, lalo na kung kayo ay working here. So, medyo di, tagilid na ako dyan sa mga part na yan. But, magagamit nyo ang mga yan, lalo na yung insurance. Kung kayo ay mayroong balak pa medical dito, magagamit nyo, meron kayong pension and taxes, meron tayong return of income, income tax return, ganon, yun, oo, income tax return, meron tayo nun. So, you will definitely experience yung mga ganyan dito. Okay, so short vlog lang to. Ayan, I hope na somehow nabigyan ko kayo ng idea patungkol sa buhay dito sa Croatia. So, yun lang. I hope I meet you dito po sa Croatia. And also, please subscribe sa ating channel, Bryan John Lubis, for more Croatia vlogs. Ciao!